Simpleng araw, simpleng kwentuhan. Ayan nga, dumating na ang box ko sa Pilipinas last February. Alam nyo ba guys na 1 year pa lang ako sa abroad, gusto ko na talagang magpa-box. Pero hindi talaga kaya. Inabot na nga ako ng 8 years bago ko to nagawa. At bawat lagay ko talaga sa box, para akong kinikilig. Iba sa pakiramdam. Marahil marami nagtataka, bakit nga ba halos isang dekada na ako dito sa abroad, hindi pa rin ako umuwi ng Pilipinas. Ang sagot ko dyan, choice ko na wala akong choice. Apat na beses akong nag-attempt, but obviously walang natuloy. Una, nagkaroon ng problema sa agency ko before. Hindi pwedeng i-verify ng embassy ang contract ko. Ang tendency, hindi ako makapag-renew ng bago kong OEC since nag-change din sila ng name. Pangalawa, naghanap ako ng bagong work na direct na. At kailangan ko ring ipaayos ang bahay namin. This time, pwede na akong umuwi. Pinili kong wag na lang muna dahil sa liit ng sahod ko, hindi ko kayang sabay-sabay ang gastos. Pangatlo, nag-aral ako dahil kailangan kong makahanap ng stable na trabaho after pandemic. Di tayo pwedeng huminto. Pang-apat, nag-relocate kami dito sa UK. Since then, di muna kami nagplano umuwi ng Pinas. Kailangan na kasi namin i-establish ang buhay namin at i-secure ang future. Pero may balak. Sabi ko lang sa mami ko pag uwi namin ng Pinas, dalawa lang ang gusto ko. Magpahinga at kainin lahat ng namiss kong pagkain. Alam niyo naman, hindi biro kitain ng pera sa abroad. Lahat ng malalaking desisyon, kailangan pag-aralan at paghandaan. Kailangan, habang tumatagal, unti-unting nagkakaroon ng linaw kung bakit nga ba talaga natin piniling mag-abroad at magsakripisyo. Pero alam nyo ba dati, at the end of my prayer, lagi kong sinasabi na alam kong may balak siya sa aking maganda kaya hindi pa ako umuuwi. Nagtiwala lang ako sa kanya hanggang dinala niya ako kung nasaan ako ngayon. Salamat sa panonood. See you on my next vlog. Bye!